Ayan, good morning sa inyo lahat yan mga kaaloy, mga master. Another day, another video tayo ngayon mga kaaloy. Okay, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaaloy, papindot na lang yung notification bell at pa-subscribe na din para updated kayo sa iba pa natin mga video. So ngayon mga kaaloy, sa araw na to mga kaaloy ay mayroon na naman akong napag-isipan na isang DIY na kagamitan, improvise na simple lang naman pero malaking bagay para sa atin, lalo na kung nagmamadali tayo sa mga gawain natin, sa project natin, para mabilis magawa natin, matapos, di ba? So ito mga kaaloy, kung nakita nyo itong mga, meron akong video nito nung nakaraan. Ito yung tinatawag ko na meter stick na DIY. Yan, may metro yan. Pagputol lang ito mga kaaloy ng diretsuhan na hindi natin kailangan kada putol na susukatin pa natin. Nandito na naka-attach yung metro lang. So ito na lang, may adjuster na tayo dito. Sa diretsuhan lang ito mga kaaloy. Meron akong video nito. Ngayon, dinadagdag ko lang yung panibagong diskarte na naman na yung pag 45 degrees na naman dito sa makina natin na mabilisan na isang bagsak lang ng makina ay sakto na ang sukat. So, ito mga kaaloy, angular lang ito. Gumamit tayo ng ganitong angular. Tapos isi-set up na natin siya na kantumisa na. Tapos, kailangan siya, pagka ginamit na natin ay ipipix natin siya rito sa makina. So, yung gagawin natin sa dalawang ano nito na mabilisan at saka talagang perfect yung sukat na kung anong gusto mong mangyayari sa lahat ng sukat, no? So, itong gagawin natin mga kaaloy is mga awning. Ito mga kaaloy, sa awning ko lang itong ginagawa. Ito, kahit saan ito gagamitin, pang sliding, pero itong ginagawa kong stopper, pang awning. O mag-set tayo ng ano man ang gusto natin, pwede nag-isi-set natin yung kabila kung ano mang 45 degrees na kailangan natin. So itong ginagawa ko pang awning muna. Awning window or pag casement. So ang gagawin natin awning window ay 10 set. So marami-rami, di ba? 10 set. So itutuloy-tuloy lang natin video mga kaaloy. Ngayon, umpisa na natin magputol muna sa diretsuhan. Ang pare-parehang sukat mga kaaloy, mayroon tayo ditong 25 8 by 29 and 16. Anim yan. Tapos mayroong apat na tag-ibang, mag-ikaibang sukat. So dito muna tayo sa pare-parehang sukat muna natin. So isit muna natin siya sa Unahin natin yung medyo mahaba para hindi sayang ritaso. Huwag natin kalimutan. Pag magputol tayo ng aluminum lagi, lagi tayo sa mahaba para yung matitira, yun ang gagamitin natin sa maiksi, di ba? Oh, 29 916. Ayan, oh. Lagay natin ito sa 29 916. Ayan. Ayan. Ayan, 29 916 yan, oh. Ayan. Ilapit ko lang, oh. Kung makita ninyo mga kaloy, nakanos 29 916 yan. Oh. Ayan. So sakto lahat yan. So kailangan natin ay 6 na set. So kailangan natin ng ano dyan, 12 pirasong side, ano muna, perimeter frame muna. Yan. So 29 916, dito muna tayo sa diretsuhan putol, ano mga kaloy. Yuko ko lang yung camera mga kaloy, yuko para makita niyo lang. Yan. At least nakapag-intro tayo. So i-diretso natin yung makina natin. Ayan. So nakaset up na yan. Ayan. Check natin dito sa metro natin mga kaloy kung accurate yung ginawa natin. Baka may kunting pagbabago diyan, pwede i-adjust natin dito. Diba? 29 916. O ayan o. Tama-tama sa ano, 29 916. O. Diba? So kailangan natin dito 12 piraso. So isa. Apat. Lima. Yung alanganin mga kaloy, huwag natin putulin. Kasi ito na yung gagamitin natin. Kasi putulin natin 29 916, alanganin yung tapon. So ang gagawin natin, dalawang patayo ito mamaya. Pagka sa 25 feet na, ano? Muntik na yung cellphone ko. Muntik na yung cellphone ko mga kaloy. So lima na ito. So kulang pa tayo ng 7. Tanggalan natin yung puti yung dulo mga kaloy kasi marirejectan tayo dyan. Walo.
Okay. Ito, ganun lang. Kabilis, di ba? Meron akong video na pinakita mga kaaloy dati, pero parang inulit ko lang. Ang idagdag lang natin yung stopper mamaya, no? So, 12 piraso. Oh. Oh, ito na yung pahalang natin sa anim na uning na pre-price sukat. Tabi natin to. Sabay-sabay natin yan mamaya pag 45 degrees. So ngayon, ang gagawin naman natin is kunin natin yung patayo na medyo maiksi. 29.58 ang height. I-adjust natin to sa 25.8. 25.8 lang. Ayan. Ito sakto na to. Basta tumapat siya sa yung stopper natin, tumapat sa 25.8. Ano na yan? Okay na yan. Ayan, 25.8 ah. Ayan, yung naka-adjust na sa 25.8. Ano lang, ayoko lang natin. Kaya mo na hindi mo na ako makita. Ayan na yung hindi mo na yan. 25.8. So kailangan din natin ng 12 pieces din. Ayan. Tutok lang natin dyan. Ayan. Ayan, sabi ko sa'yo, makakuha sa dalawa. Sa oh. Dalawa. Yung isa nalanganin kasi na sobrang sa bawas kanina. So mayroon namang pang CR doon, doon gamitin yun. So tatlo na. 12 kailangan din natin. Tutok lang. 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, ayan. So, di ba?
Ayan. So pare-parehong sukat niyan. Ang gagawin na lang natin ito makantumisa. 12 rin. So ngayon mga kaloy, i-post muna natin to kasi marami-rami itong putulin natin para hindi masyado humaba yung video natin. After dito, pag naputol ko na saktuhan to lahat. Pag naputol ko na ng sakto lahat ito, doon ko na naman ilapit yung camera kung paano ko i-apply yung ginagawa kong stopper naman ano. So abangan nyo mamaya-maya konti mga kaloy. So ayan mga kaloy, tapos na natin lahat pagputol yan. Yan o. Puro saktuhan na yan. Ganun lang kabilis putulin yan, di ba? Tapos ngayon mga kaloy, ilalagay na natin itong ginagawa kong DIY na stopper para pagkantumisa. Ano? Meron na kayo ito, binutasan ko na ito mga kaloy para ipipix na lang natin siya dyan. Ganyan lang yan, oh. Zoom ko lang yung camera mga kaloy para makita ninyo. Bahala na ninyo na makita. Basta importante yung ginagawa ko, ano? Oh. Lagay lang natin yan dyan. Nakasit up na kasi yan mga kaloy. Pagka tinornilyo ko yan, ibig sabihin yan, tama-tama na yan. Lagyan natin dalawang tornilyo para hindi gagalaw. Wala namang problema ito mga kaloy kung sirain na, ano, hindi naman sila butasin natin. Wala namang problema yan. Hindi naman kawalan sa tools natin pag may butas dyan. Yung pinaka baseboard ng makina natin. Yan. Ayan, so ngayon mga kaloy, make sure natin na naka 45 degrees na yung makina natin. Ano? Yan. So, ito na yung pinutol ko na ano mga kaloy, ito na yung pinutol ko na yung patayo. Unahin natin yung pag ano. Pero hindi ko alam kung hanggang ilan yung mano natin dito. Basta tuloy-tuloy yung putol natin dito kapag tumisa natin. Kahit doon sa panel, ganun pa rin yung ano dyan, nakasit up na yun. Kasi dulo-dulo kasi itong ginagawa natin rito. So hindi na magbabago yan pagdating sa panel. So dito muna tayo sa perimeter. Ayan. Itong perimeter na to mga kaloy. Yan, zoom lang natin yung camera. Ayan yan dito makita. Ah. Ayan, naka-40. Tutok lang natin ito dyan, oh. Tutok lang natin dyan, tapos pigilin lang natin ito dito. Oh. Ganun lang. Oh, wala ka nang kiskisin mga kaloy, ha. Oh. Kabila. Tutok uli. Oh. Diba? Dulong-dulo na siya, oh. Lahat yan, putulin natin. Ulit.
Diba? Accurate na accurate. So, kita natin para makita niyo mga kaloy. Ito ang diskarteng pabilisan. Yan. So nakita niyo na, di ba? So distansya ko lang, baka tamaan yung cellphone ko, mabasag. <laughs> Baka may tumalsik kasi. Wala pa naman ako sapin, baka mabasag yung ano natin. Baka tumalsik ito mga ganitong aluminum. So saglit lang, tabunan ko rin yung sasakyan ko. Ayan mga kaloy, tanggal na yung tinabunan ko ng sasakyan ko. Huwag natin tayo, tuloy natin itong gagawin natin. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kabilis, ano. At gaano ka-accurate. Ulit, tutok natin. Tuloy-tuloy ko lang ito mga kaloy, ha.
Yan. Ganun lang kabilis kantumisahin kapag nasa accurate yung ano natin. So, yung nakantumisa natin agad is, ano yan, 12 piraso. Di ba? Kabilaan na yan. Kapag ka wala ka kasing stopper, mga kaloy, pag hindi mo makuha sa isang bagsak, di ba? Pwedeng kumapos ka doon, pwedeng makakainan, tapos kiskisan mo pa ng kiskisan. So, matagal. O, ngayon, dahil marami yan, dami pa tayong kantumisahin sa ano, ipakita ko naman sa inyo dito sa perimeter frame. Kung walang kaibahan ito, hindi na magbabago yan, ganun pa rin ang ano niyan, posisyon. Hindi na natin baguhin yan. Kasi dulong-dulong ang kinuha natin. Oh. Perimeter frame, pakita ko sa inyo. Bagsak, isang bagsak. Oh. O, kuha ka agad. O, di ba, mga kaloy? Isang bagsakan lang yan. Wala na, hindi na natin kailangan pa siyang kiskisan. Di ba? Ang kailangan lang natin dito mamaya, pag inassemble is tanggalin natin yung mga ribaba, mga biru-biruta, di ba? Para maglapat siya. Pero 100% na perfect 45 degrees yan. So yan. Tutuloy lang natin yung ano, mga kaloy, dito sa inano ko lang, pinakita ko lang sa inyo yung ano na yun, pero accurate yon. Kasi ako pag nagputol, pagka ano, tuloy-tuloy para may tatali kung itatabi natin. Itutuloy natin yung mga side, tawag dito, perimeter frame. Tapos bago natin pasok tayo sa ano, sa panel frame. So yan, hanggang dito na lang itong video na ito, mga kaloy. Salamat. Sana panoorin nyo hanggang dulo, mga kaloy, para malaking bagay ito sa inyo, lalo na sa mga willing na madagdagan yung kaalaman ninyo regarding dito sa pagtrabaho nga natin sa aluminum works, di ba? Mga diskarte na kahit mabilisan ay mabilisan, o kaya helper mo kung ilan, kaya mo siyang supplyan sa pamamaraan ng ganito, kabilis magkantumisa, di ba? Kahit anim pa yung helper mo dito, pag ganitong galawan mo, kaya silang gumalaw lahat yan, mag-assemble, di ba? Ikaw lang isa magpuputol. So yun, share ko lang sa inyo at yun nga, hanggang dito na lang tong video nito. Salamat sa inyong lahat and bye-bye. God bless us all.